Five, two, Baka naman dito may full gold.
Guys, dumating na ang order ko na mini air cooler.
Wala.
Titingnan natin kung legit ba talaga ito at testing natin to ah.
Walang full gold. Ano ba yan? Ay, ito! May dalawa akong full gold dito.
Testing natin.
Tingnan natin.
Open muna natin siya.
Baka may lumabas dito kalaban. Ayan na!
Kung talaga bang okay at maayos ang pagka-package ni seller.
Sinasabi ko. Ay! Ang sama ng ugali. Bigla labas ng ano, bomba. Okay, ang galing talaga!
Para makita nyo. Oh.
Ang galing talaga!
Ayan na siya. Talagang nakasealed talaga siya. Ah! Maayos.
It was another expenses to go to
Ito pa kasi ako sa Bicol, kaya talagang package ano talaga siya. Full package talaga ah. Ayan.
Dati kasi, wala pa kami si stable internet provider. Sa video kasi, nagkuha yung mga file size niya.
Ayan.
Parang
Ito na ang mini air cooler with L E D light.
for example,
Ito na.
mag-isa na
Guys, testing natin to dahil mainit ang panahon. Saktong-sakto to guys. Dahil mainit ang panahon, magagamit natin to.
Ayoko na, wala Delikado yung full gold.
Tingnan nyo, sobrang ng pawis. Sobrang init ng panahon na ngayon guys.
Good morning, madlang people!
Tingnan nyo. Ayan, ayan ang init.
Andito ako ngayon para kayo ay basbasan ng Holy Water.
Talaga namang magagamit namin to.
Okay, may call tayo dito.
So, tingnan natin ang laman.
Pakita natin yan. Tapos yung isang call tayo dito magkagaling sa isa pang mayor or bank teller kung ano gusto niyo.
Ang kanyang loob.
Gusto ko kasi yung tinatawag na mayor kasi maganda yung tawag na mayor eh.
Tingnan yung loob guys.
Malinis lang kaysa bank teller. Teller. Gusto ko mayor.
Ayan na siya.
May tila mayor si Idol, oh. Oh, ayun, sige, pinasabog mo na yung sarili mo.
Meron siyang manual.
Galing mo. Yan ang sinasabi ko, may full gold. Buti naman. five two one four six.
At, tingnan natin.
five two one four three. Alright, walang full gold.
Ilalabas natin siya dahan-dahan lang para hindi masira.
Wala. Dito naman sa kabila ay four one four six six. four one four six six.
Ah, ang cute!
Ay, meron nga pala akong Jade Sword. Ba't hindi na naggamit ng Jade Sword?
This is cute.
Nagkampasa na sila. <laughs> Nagkampasa na sila. Asan ba dito? Ah, sino nagkampasa?
Ay, ay.
Kayo ba yung nagkampasa?
Ayusin na lang natin siya.
Ano yan?
Hindi naman siya sira. Talagang ayusin natin siya.
four one four six six.
Ito guys.
Alright. Walang full gold. Ano ba yan? Walang full gold. Dapat dito may full gold eh.
Wala naman siyang basag, no?
Meron po bang full gold dito?
Okay naman, ano?
Wala. Dito po, may full gold po ba dito?
Basag na basag.
Ayan. Dito lalagyan siya ng yelo o kaya kung malamig na tubig.
Wala rin. May isang full gold na lang ako. Okay, may holy water at yung crucifix.
At saka meron siyang pangsaksak dito.
Pakita mo crucifix dito. Alright, let's go. Ang corny naman ito. Bakit na ang full gold, no?
Pa-provide ka na lang ng adapter dito, guys.
Okay, isang pirasong full gold. one hundred.
Wait lang, ayusin ko muna to.
Bakit ko nun? Okay, pasana ko. Stay ko na lang binigay mo sa akin.
At may pa-free pa nga! May pa-free pa si seller na mousepad.
But
Pa-free mousepad po. Ito ang pa-free. Thank you, seller, sa mousepad. At okay naman ang complete, oh, complete. Complete naman ang kanyang ang kanyang parts. Walang sira. Gagamitin na namin to para makapag-review naman ako.